Mga katupa, alam niyo po ba na ang mga kaanib sa loob ng kawan o mga nasa loob ng Iglesia ni Cristo ay hindi na po makakatanggap pa ng paghuhukom ng ating Panginoong Hesukristo? Sapagkat ang mga kaanib o mga nasa loob na ng kawan ay alam ng ating Panginoong Hesukristo at ng ating Panginoong Diyos na sila po ay kanyang hinirang o pinili. Ang mga nasa loob po ng iglesia, ito po ay ang kanyang bayang pinili. Alam niyo po ba kung bakit hindi na kinakailangan pang hukuman ang mga nasa loob ng kawan o nasa loob ng Iglesia ni Cristo? Sapagkat nga po ay alam ng ating Panginoong Hesukristo at ng ating Panginoong Diyos na sila ay kanyang mga lingkod na pinili o hinirang. Ang mga taong nakapaloob sa kawan o mga nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa araw po ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo o araw ng paghukom, ang mga taong nasa loob ng kawan o mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kapag dumating na po ang ating Panginoong Hesukristo, ay agad niya pong isasama ang kanyang mga hinirang sa bayang banal. Ang maghahatid po dito ay ang Panginoong Hesukristo na kanyang ipinangako na sa kanyang muling pagbabalik ay ipaghahanda niya ng tirahan doon sa bayang banal, sa bahay ng kanyang ama. Doon anya ay wala nang paghihirap, wala nang kaparusahan, wala nang pagtangis. Ang matatamo po dito ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay pawang kasiyahan na lamang at pagpupuri sa Panginoong Diyos. Kasama po ang Panginoong Hesukristo. Ngayon mga katupa, ang tanong, paano naman pala ang mga nasa labas ng kawan o mga nasa labas ng iglesia? Well, katupa, ganito po kasi yan. Ang mga nasa labas ng kawan, yan po ang tatanggap ng paghuhukom. Sapagkat sila po ay ang mga taong hindi napili o hindi mga hinirang ng ating Panginoong Diyos, sapagkat sila po ay hindi sumunod sa kautusan ng ating Panginoong Hesukristo na pumasok sa kanyang kawan o pumasok sa loob ng iglesia ng ating Panginoong Hesukristo. Sila po ang makakatanggap ng paghuhukom ng ating Panginoong Hesukristo at ng Panginoong Diyos. Sila po ay mapupunta sa ikalawang buhay na tinatawag na dagat-dagatang apoy. Ito po ang kaparusahan ng mga taong sumuway o ayaw sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Mga taong ayaw sumunod sa kautusan ng ating Panginoong Hesukristo na pumasok sa loob ng kawan para magtamo ng buhay na walang hanggan o kaligtasan. Alam niyo ba mga katupa na ang daong, na ang daong ni Noe ay sagisag ng iglesia, sagisag ng kaligtasan noong unang siglo? Dito nakapaloob ang uh, kaligtasan na kung saan ang kinakailangan ay pumasok sa arko o sa daong ni Noe na ipinagawa ng Diyos kay Noe.
Upang ang sinumang uh, sumunod sa kautusan ng Diyos sa pamamagitan ni Noe ay ito po ay magkakaroon ng kaligtasan. Ngunit ano po ang ginawa ng karamihan o ng sanlibutan? Pinagtawanan po si Noe. Pinagsabihang baliw kung ano-ano ang paratang sa kanya dahil alam nila na wala namang mangyayaring bahanggunaw. Kaya ano po ang nangyari sa sanlibutan? Sila po ay napuksa, nangamatay at nalunod dahil sa bahanggunaw. Ngayon po, sa panahon po ng ating Panginoong Hesukristo, isinugo po ng ating Panginoong Diyos ang ating Panginoong Hesukristo na gumawa ng kanyang iglesia, na magtayo ng kanyang iglesia, para anya ang sino mang pumasok sa kanyang iglesia, doon anya ay magtatamo ng kaligtasan. Pumasok anya sa loob ng kawan o umanib sa loob ng iglesia ni Kristo na itinayo mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po magtatamo ng tunay na kaligtasan. Kaya kung sino man po ang mga hindi susunod ay matutulad po sa mga taong nangamatay noong unang siglo sa pamamagitan ng bahanggunaw. Ngayon po, ang kaparaanan naman po ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng paghuhukom, ito po ay pupuksain, tutupukin ng apoy at ng asopre. Malulusaw ang daigdig kasama ang mga taong mga nasa labas ng iglesia. Ito yung mga paparusahan ng ating Panginoong Diyos. Pero yung mga nasa loob ng kawan o mga kaanib sa iglesia ni Kristo ay agad niya itong isasama sa bayang banal. Ang tanong, paano naman pala yung mga namatay noong unang siglo na mga kaanib sa iglesia ni Kristo? Sila ba ay hindi na makakatanggap ng araw ng paghuhukom sapagkat sila nga ay patay na? Well, katupa, ganito po yan. Ang mga nangamatay na nakaanib sa loob ng iglesia ni Kristo, kapag dumating ang Panginoong Hesukristo, ikaw ay nadatnang namatay na o pinagpahinga na ng ating Panginoong Diyos, ikaw po ay bubuhayin ng ating Panginoong Hesukristo at ikaw ay agad na isasama doon sa bayang banal. Ngayon ang tanong, paano naman pala yung buhay nakaanib sa Iglesia ni Kristo na kanyang dadatnan sa araw ng kanyang pagbabalik dito sa lupa? Well, katupa, kung ikaw po ay nadatnang uh, nasa loob ng kawan o kaanib sa Iglesia ni Kristo, kapag dumating po ang ating Panginoong Hesukristo, ang mga buhay na dadatnan ng ating Panginoong Hesukristo ay sama-samang magsasalubong sa ating Panginoong Hesukristo sa kanyang araw na pagbabalik. Kaya mga katupa, yun po ang katotohanan. Ang mga taong ayaw pumasok sa loob ng kawan ay matutulad po noong unang siglo sa kaparaan ng uh, bahanggunaw. Sila po ay mapupuksa, mamamatay sa pamamagitan ng baha noong unang siglo. Ngayon po ang kaparaanan ng ating Panginoong Diyos sa paggunaw sa sanlibutan, ito po ay tutupukin ng apoy.
Gugunawin po ng ating Panginoong Diyos ang daigdig sa pamamagitan po ng apoy. Kaya mga katupa, noong unang siglo po, ang daong po ni Noe ay sagisag ng iglesia. Kaya ngayon po ay may panibagong kaparaanan po ang Panginoong Diyos sa paggunaw sa pamamagitan ng apoy. Kaya inutusan po o isinugo po ng, ng ating Panginoong Diyos, unang Ama, ang Panginoong Heso Kristo, na magtayo ng kanyang iglesia. At kung sino man anya ang pumasok sa loob ng kanyang iglesia o sa loob ng kawan, ito po ay magtatamo ng tunay na kaligtasan sa araw ng paghukom. Yan po ang katotohanan, katupa. Kaya inaanyayahan po namin kayo na sundin po natin ang pinaka-susi, pinaka-utos ng ating Panginoong Heso Kristo. Maaaring nagagawa niyo po ang lahat ng kautusan ng ating Panginoong Heso Kristo, pero meron pong pinakaiisang hindi po natin nagagawa, lalong-lalo na sa mga nasa labas ng iglesia. Pumasok po kayo sa kawan. Yun po ang pinaka-importante sa lahat para tayo po ay sama-samang sasalubong sa ating Panginoong Heso Kristo sa araw ng kanyang pagbabalik dito sa lupa. Maraming salamat po mga katupa. Pumasok po kayo sa kawan o umanib sa Iglesia ni Cristo.